Sir, magbayad kayo!
Ala, bakit may paganyan kayo?
Nakabom!
Actually, nung nandun ako sa fair, na-miss ko sa maging advisor ka. Kasi ibang feel talaga na may anak ka. Sabi ko sana advisor na muna ako sa para mas makakilala ba eh. Pero thank you pa rin kasi subject teacher niyo pa rin naman ako. And anytime, nandito pa rin lang naman ako sa inyo. Kaya kung may problema kayo, I'm always here for all of you.
Yeah!
Towel ko. Kailangan ko sa Thank you sa lahat.
Sir, di pa nalabhan!
Kaya pala nagtanong si Angel kanina. Pero hindi ko talaga alam. Thank you, sinurprise niyo ako. Pero still, thank you. Sa dami-dami.
Uy!
Ah! Totoo, thank you talaga. Meron kayo dito sa D A S or later on, mag senior high school na kayo, andito lang ako forever.
Ay,
Yes! Thank you sa lahat ng mga ito. Thank you sa pa-surprise kung sino mastermind nito. Thank you. Sana ganun din kayo sa lahat ng mga ibang teachers, especially sa alam yung close yung teachers.
Yes, sir.
Ha? Um, actually, nakita ko yung video niya yung Ma'am T J. I'm so happy na yung ginagawa niya sa akin noon, ginagawa niya din sa kanya. I'm very thankful with that. Thank you talaga. Totoo lang, maselos nga ta karon advisors last last week. Siguro, natatouch din yung ego ko na awan tumarag niya kang there are only few of them. Kula-wala si at tumatanda na anak ko nila. Pero, kung ano man yung mga good na naumpisahan nyo, keep it up. Ha? Kung may mga problema, like katulad ng ginagawa ko pa rin dati, pero syempre hindi katulad ng dati kasi I want to give the position to your current advisor ngayon, ano? Mag, please be mature na to handle all problems. Hindi na kayo bata. Kung feeling nyo bata kayo, magpaka-mature na kayo. Ha? Magpaka-mature na kayo. Kasi Sir Arthur will never be here beside you forever. Laban niyo yan. Don't expect and don't depend for someone who will fight for you. Ha? Thank you again. Um, solid Einstein pa rin. Ah, tinatago niyo. Picture na ulit.